Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung fan ka ng mga Filipino celebrity at lahat ng pinakabagong buzz sa kanilang buhay pag-ibig, kung gayon ikaw ay nasa para sa isang treat ngayon. Sa video na ito, sinusuri namin ang matamis at kapaki-pakinabang na relasyon nina Ashley Ortega at Mavy Legaspi, dalawang bituin na kamakailan ay nagbukas tungkol sa kung paano sila nagkaroon ng pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Kaya, umupo, magpahinga, at pag-usapan natin ang tungkol sa pag-ibig sa limelight. Si Ashley Ortega, nakilala sa kanyang mga papel sa mga hit na serye sa GMA tulad ng Kadenang Ginto, at Mavy Legaspi, ang kaakit-akit na anak ng mga veteranong aktor na sina Zoren Legaspi at Carmina Villarroel, ay matagal nang nasa spotlight. Parehong nag-ukit ng kani-kanilang mga niches sa Filipino entertainment industry, pero kamakailan lang, personal nilang buhay ang nakakuha ng atensyon ng publiko. Matagal na silang mag-asawa, at mahal ng mga tagahanga ang paraan ng pagsuporta nila sa isa't isa sa hirap at ginhawa. Ngunit kung ano talaga ang gumagawa ng mga alon ay kung paano nila pinag-uusapan ang kanilang relasyon sa gayong kapanahunan at pagiging bukas. Kamakailan, nag-open up si Ashley Ortega sa isang panayam tungkol sa kung paano umusbong ang kanilang relasyon. She mentioned that what makes it special is the fact that they both truly understand each other. Ibinahagi niya na palagi silang may tapat at bukas na linya ng komunikasyon na tumutulong sa kanila na manatiling matatag sa kabila ng mga panggigipit ng pagiging nasa mata ng publiko. And get this, sabi ni Ashley na ang mas nagpapalalim pa sa kanilang koneksyon ay kung paano nila nirerespeto ang personal space ng isa't isa. Nagagawa nilang suportahan ang mga layunin ng isa't isa habang naghahanap pa rin ng oras para pagyamanin ang kanilang pagsasama. Hindi ba't parang pangarap na relasyon yon? Kaya, ano ang sikreto sa malusog na relasyon nina Ashley at Mavy? Well, ayon sa kanila, it's all about mutual respect and trust. Pareho nilang pinahahalagahan ang pag-unawa na nangangahulugan ng pag-alam kung kailan bibigyan ng puwang ang isa't isa at kung kailan dapat pumasok at suportahan ang isa't isa. Hindi lang sila magkasintahan, kundi mag-best friend din. At hindi lahat ng sikat ng araw at bahaghari, syempre. Tulad ng anumang relasyon, mayroon silang mga tagumpay at kabiguan. Ngunit kung ano ang nagpapahiwalay sa kanila ay kung paano nila hinahawakan ang mga hamon ng sama-sama, hindi hahayaan ang ingay sa labas na makaapekto sa kanilang relasyon. Mabilis na pinuri ng mga tagahanga sina Ashley at Mavy para sa kanilang pagiging tunay. Sila ang naging kahulugan ng mga layunin ng mag-asawa para sa maraming kabataang tagahanga na humahanga kung gaano sila ka-ground sa kabila ng mga panggigipit ng pagiging nasa mata ng publiko. Isang bagay ang sigurado, ang kanilang love story ay nagbibigay sa ating lahat ng ilang seryosong inspirasyon sa relasyon. Sa panahon kung saan medyo public ang celebrity breakups, nakaka-refresh na makita ang mag-asawang dedikado sa isa't isa. So, ano ang tingin mo sa relasyon nina Ashley Ortega at Mavy Legaspi? Ang mga ito ba ay ang iyong ultimate couple goals din? Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung gusto mong makakita ng higit pang mga update sa celebrity, kwento ng relasyon, at pinakabagong balita sa entertainment, huwag kalimutang pindutin ang like na buton, mag-subscribe, at mag-bell para hindi ka makaligtaan ng update.